Casio, so mayroon yung mga dito mga guys, ano, bilihan mga hindi natin kailangan dito tayo mga guys. So nagbigay sila ng nag-sale sila. So hindi lahat ng mga relo ang may nagkaroon sila nagbigay ng discount, no. Nagbigay sila ng 25% mga guys, ano, nag-sale ng 25% sa mga ganito relo na to. Ayan mga for example, yung mga relong ganito mga guys. So ditong stand dito yung nagbibigay siya ng 25% po mga guys na mga discount sa mga relong ganito. Babae, lalaki, no? So ikot tayo doon, i-wave natin sa mga citizen naman, sa mga citizen natin mga guys. So doon mga automatic, so may mga Tissot, yung mga ganun, mga ano, Seiko divers. So yun, makikita natin yung mga uri nila mga relo dito mayroon sila. Mayroon sila. So ito yung mga parte na dito mga guys. So ito. So dito tayo nagbibigay siya ng 50% discount dito mga guys. So, nagbigay siya ng big sale na ano mga relo dito. Mga Seiko 5 to mga guys, mga automatic, no. Yan. So mga Seiko divers natin ang mayroon sila rito. So for example to mga guys, so 17,000 itong kulay blue na dial, no. 17,999. So nagbigay ng discount, nalis na yata to. So magbigay siya ng 25% for example yan, mga ganun. 17,999 sa mga ganitong ori na relo na divers, no. O yun. Sa mga katulad yung mga guys, so yun, pakatulad nung Okay, good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito naman tayo sa area kung saan po yung bilihan ng mga legit ng mga relo dito mga guys. So, nandito tayo sa Avenida. Update price lang naman ulit tayo. So, time check na natin mga guys. So, 10 o'clock mga guys. So, shout out, shout out sa lahat mga subscriber natin. So, maraming maraming salamat po sa inyo mga sumasabay ba sa ating YouTube channel. So, mga guys, hindi na natin patagalin mga guys. So, kasama ko ang aking mga ka-group na solid team vlogger nandun. Ipapakita natin, no, mamaya. So nandito naman tayo sa ano, about ng mga relo. So update price tayo. So let's go. Ang hanapin to, dahil tuntunin lang. Mismo tayo tayong harap mismo na ng Avenida mga guys, yung tindahan sa mall ng Avenida. So yan, yung Avenida. Mismong harap lang tayo. Ikot ng kanto guys. Papuntang Ongpin yun mga guys. So kasama natin ka-vlogger natin, ang solid team vlogger. So nagsama naman kami tatlo, no? Shout out po sa ating mga ka-team na vlogger. So si Lakay Adventure, shout out po sa lahat. So dito mga guys, ito po yung tindahan na to na ano, yung mga bilihan ng mga relo natin, no? Sa mga original talaga mga guys. So yan, dito po to sa tindahan na to. Yan lagi madalas natin na-update dito sa tindahan na to, no? Shout out po dito sa mga customer. Yan. So ito yung mga guys, yung mga about ng mga relo na mayroon sila rito. So ito talagang mga ano, legit na legit talaga ito mga guys. So yan, mga tindahan na to. Yan.
Casio, so mayroon yung mga dito mga guys, ano, bilihan mga yan. So hindi natin kailangan dito tayo mga guys. So nagbigay sila ng, nag-sale sila. So hindi lahat ng mga relo ang may nagkaroon sila nagbigay ng discount, no. Nagbigay sila ng 25% mga guys, ano, nag-sale ng 25% sa mga ganyan relo na to. So ayan, mga for example, yung mga relo ganito mga guys. So ditong stand dito yung nagbibigay siya ng 25% po mga guys na mga discount sa mga relong ganito. Babae, lalaki, no? Ayan. So ikot tayo doon, i-wave natin sa mga citizen naman, sa mga citizen natin mga guys. So doon mga automatic, so may mga Tissot, yung mga ganun, mga ano, Seiko divers. So yun, makikita natin yung mga uri nila mga relo dito mayroon sila. Mayroon sila. So ito yung mga parte na dito mga guys. So ito. So dito tayo nagbibigay siya ng 50% discount dito mga guys. So nagbigay siya ng big sale na ano mga relo dito. So, mga Seiko 5 to mga guys, mga automatic, no? Yan. So mga Seiko divers natin na mayroon sila rito. So for example to mga guys, so 17,000 itong kulay blue na dial, no? 17,999. So nagbigay ng discount, nalis na yata to. So magbigay siya ng 25% for example yan, mga ganyan. 17,999 sa mga ganitong ori na relo na divers, no? O yun. Sa mga katulad yung mga guys, so yun, pakatulad nung kulay orange na yun. Yung kulay orange. Sa mga presyohan yun. May 19,000, 9,000, 19,999 sa mga about na mga oring ganyan mga relo guys yan. Mga Seiko 5. Yan. So mayroon tayo pang baba rito. Yan, mga ganitong ori. Yung sample natin ganito pang babae dito, may mga katulad pang babae natin. Ang presyohan yun ay 11,000, 11,100 mga ganun. Yan, pang babae. Yan, sa mga presyo yun. So dito po yung nag-ano sila, nagbigay ng 25% ng sale. Big sale po ito mga ganito, ore. Yan. Sa mga presyo ng 7,599, 3,999 sa mga presyo, 6,299 sa mga pambabae na ano. So list nyo na lang po sa 25% po. So mayroon dito mga presyo po dito mga Seiko, yung 9,000, 9,999. Yan, mga ganung about na ano, relo na ano, Seiko. Yan dito. Mga ganyan. Ayan, ikot tayo doon sa may ano, itong ilera na to sa mga ito katulad niyan. Diyan. So dami mapagpipilian doon, makita mo doon sa mga about mga Seiko divers din doon mga doon sa dulo. So dito tayo to, hindi lang ang mayroon silang mga relo dito, mayroon mga, so mayroon din silang mga alahas dito. Yung binta mga legit din. Ano yun sa mga estante na yon. Tayo. Sa mga yan. May mga ganon.
Naman tayo, no, sa mga ganitong about ng mga ganitong uri na cellphone, relo, sa mga katulad ng Casio. So ang presyo nito 19,000, 19,999 po sa mga ganang presyohan. Casio ha. So mayroon tayong mga pambabae rito mga guys, sa mga presyohan ng mga ganito na 3,000, 3,600 sa mga ganitong presyohan, ano, mga presyohan. So ito, mayroon tayong web natin sa mga about ng mga Swatch naman, no? 9,999 sa mga Casio, may 13,999 sa mga katulad, no? Yan. So itong black, red, so 9,000, 999 lang mga ganyan mga presyohan. 900 sa mga presyohan pala daw, 900. So yan sa mga dito naman sa mga yung mga relong ganitong ori to. So nagbibigay ng disc, ano siya, nag-sale din siya. So dami natin pagpipila talaga yung mga about ng mga relo, makita mga Seiko divers doon, nandun. So ito pambabae rito. Ito po yung mga naka-sale ng mga relo na to. So yung mga pambabae na kadalasan dito nagbigay ng sale talaga katulad. Sa man no to lahat ma'am, 25% lahat no. Oh, yun sa mga ganitong naka-stante yung nagbibigay sila ng discount ng 25% po mga guys sa mga ganitong ori mga relo katulad natin na pinakita nga natin doon, no? Yan, sa mga look, pakit video natin sa mga ganong ori mga relo niyo. So ito mga legit talaga, hindi tayo maagrabyado sa mga ano to. So hindi ito mga klase talagang mga brand new talaga at mga ano to, mga legit talaga mga relo na to mga. Yan mga orange. Orange sa mga ganito, no? Sa mga presyohan nito sa orange. Sa mga automatic naman, ang presyohan nito 13,300, 13,386 sa mga ganong about ng mga presyohan ng mga ganong mga ano, orange pronunciation ba? <laughs> Kaya mo pronunciation ba yan? Mga automatic yan, yan. Orange. Yan. Mga 13,000 mga presyohan din mga ganyan. Yan, mayroon naman tayong orange na gold dial sa mga ganun about ng gold dial sa mga orange naman ganyan. Sa mga presyohan kadalasan mga gold dial mga guys. Ano siya? 9,900, 9,995. 9,000 ba? Ito. So 9,000 pala guys ha. So tama ang presyo natin 9,000 kasi maaninag lang natin yung sa mga ano nila ba guys, yung mga ano, yung presyo doon, no? 9,995 ang price ng mga gold plated na automatic na orange mga guys, yung ganung orange. So ito po yung mga ganitong mga relong pambabae rin ito, mga ganitong orange mga ano ba. So mga presyo nito 5,000. Yung mga naka-sale pala itong mga ganitong ori na relo natin, no? So fixed price na po kasi ito ma'am, mga sir. So mga fixed price na kasi natin itong mga presyo dito. Nagbigay sila ng 50% dito sa mga ganitong ori na kumbaga ano, mga vintage na to mga guys, mga unang stock to eh.
O, pinapaubos lang nila na nag-sale silang 50%.
So, nag-sale sila. 50%.
So ito ng presyohan nila. So hindi pa ganun, 7,000 no. May mga presyohan 7,399. So ang mga vintage na yung unang mga labas ng mga ano, relo na anong mga tatak relo to?
No, relo.
Oh, yun Citizen. Yung mga ganung ori ng mga oh, unang labas ng mga Citizen.
Mga unang labas ng Citizen to guys, no? Pero ang gaganda ng look, no?
Oh, yun mga may gold plated tayo.
So, 50% discount to, Tony Vlog, sa mga...
Oo, may oh, 50%. So iyon ang presyo na talaga niya. Nagbigay sila ng 50% sa mga ganitong unang labas na mga Citizen gold plated.
Oo. So, Tony Vlog sa 4,399, 50% off tayo doon.
Mm. Oh, yun. Oh, nalist na rin daw yan. Piece na yan.
Oh. So, yan na yung babayaran na nila.
Oh, yan na naman babayaran. Kung baka nakalist yung 50%.
So, nakaless na yung 50% doon.
Oo.
Oh, nakaless na daw guys.
Oh, nakalist na. Sa mga ganitong gold plated, oh, mayroon sa mga gold plated 6,945 sa mga gold plated natin, di ba?
So, ito na yung price niya, no? Yan guys, oh. 4,299.
So nakalist na rin yung ibig sabihin,
Dami tayong relo guys. May silver, gold.
mas ano pa rin dati. Kasi nagpresyuhan sila ng 6,945, ibig sabihin nalist yung 50%. Yun ang presyuhan na talaga. Yan dito.
So, puro Citizen to.
Oh, mga Citizen yan, mga itong hiliran to ng istante na to.
Oh guys, puro mga Citizen to. Oh.
Oh, dito naman tayo sa mga Seiko 5 ito mga sa mga Seiko 5 na automatic na mga Seiko divers natin, katulad natin mga Seiko divers natin ito mga so ipapakita lang natin.
Citizen to guys, oh. Mga relo. Yan, mga palalaki sa pambabae.
So napakadami naman natin pag isa-isa natin. So mayroon tayong bigay lang sa mga about mga Seiko divers na mga dito mga Seiko mga guys.
Oh, tingnan nyo na lang guys kung ano yung mga trip nyo dito. Bisitahin nyo na lang to dito sa Time Bureau guys, no?
Hello. Yan. Tingnan natin sample to.
So, Tony Vlog.
Teka lang. So yan ito mga ganito Seiko divers na mga stainless mga to mga guys.
So, go.
So ito mga gito mga nasa 30 plus daw to. Yun nung nakakulay oh.
Ano, Tony Vlog, nung nakaraang buwan, nag-vlog tayo dito.
Oo.
Nakaraang buwan, no? Nung na-update na po ako.
Kaya mga ganito mga guys, so dito na mga ganito katulad ng mga about 30,000 yan mga about mga ganun. So mayroon naman tayo ng mga ang mga look naman ganyan katulad ng mga guys. Oh.
Mga Seiko lahat to, Tony Vlog.
Oh, mga Seiko may oh.
Pambabae, panlalaki, no?
Oh, yan sa mga katulad ng stainless, ng black light, iba't ibang uri.
Oo.
At daming kang pagpipilian dito mga guys, mga katulad.
Dito, 30K, oh.
Seiko divers, mga Seiko divers. So aninag ka nga dyan guys, so kung ano dyan.
30K dyan. Yan.
Magkano?
Mga pambabae, 28,000 to.
Yan, hilera na to. Oh, dito sa baba yan mga ganon, yan mga 30,000 mga about ng ganito.
Yan, mga 30,000.
30,000. To itong pangalawang palapag, ito may 20,000 mga ganon about no, na 20 plus.
Yan.
So hindi na oh, 28,000 yan, hindi natin masyado maaninag yun.
28.
At saka ano, mayroon din 35,000.
Yan, 20. May mas mataas pa doon sa 30K.
Oh, mayroon pa rin, halo-halo rin talaga. Halo-halo na 35,000, 20,000, ganon ganon presyohan dito mga Seiko type, Seiko divers po mga guys. Yan, ang dami mong pagpipilian dito.
Ito po, oh, naka-sale sila, oh.
Oh, yan, nakasale.
14,000.
40 yan mga ganon. Anong relo? Seiko pa rin oh.
Seiko pa rin.
Ang dami mong pagpipilian nito mga guys.
Grabe, 4,000. Ano, 14,000.
Talagang legit na legit. Ito yan mga dito sa Avenida mga guys.
Oo. Sa Time Bureau.
So madalas natin lagi natin ano tatlong tindahan to na ina-update namin dito mga presyohan to mga about ng mga gold plated natin no.
Guys, no?
Yan.
Yan, oh.
Sa gold plated natin magkano?
Nanay mo?
Makita eh.
Para sa mga 8K na lang sa mga
8K po.
Ito sa sports, 15, 17.
oh, yun, sa mga sport na Seiko Divers.
15?
Sport.
Oh, sport guys, no?
So 8, 8 magkano?
Seiko.
Magkano? 8 15 8,000.
8. 8.
Yun, sa mga nakasale din sa mga ganun.
Oh, guys, no? Yan, nakasale din dito.
Ayan. Ito, yan. So mga dito mga ganitong ori ng mga relo naman sa mga Swatch naman to. Mga ano, Casio. So nagbigay sila ng depende kasi ng ano, may 50%, may 25% sila nag-discount na dito sa mga nakasale niya. So kumbaga pinapaubos lang talaga itong mga yung unang mga stock dati mga relo.
Sale din to guys. 290. Mga G-Shock, no? G-Shock mga relo guys. Ang dami. Talaga guys, oh. Mga G-Shock yan, ha.
Yan mga presyo niya, no.
Yan ang mga price ng G-Shock dito guys. Oh.
Meron ng 5,000, mga 4,000, 40, 4,300.
Yan, presyo ng G-Shock. 7,999, 4,500.
So yan yung mga isang di parang ganun lang mga relo ang mayroon sila rito. Mayroon tayo sa mga wall clock.
Casio, may white.
At kinaganda dito mga so hindi lang mga relo ang mayroon sila rito.
Light orange.
So dapo tayo na pupunta naman tayo doon sa mga ito katulad pati ng mga ito mga so mga presyohan tong ganitong ori na Casio rin.
G-Shock.
So mga presyohan nito mga stainless siya na
Casio pa tayo.
battery ng SWAT lang. So, sa mga presyo nito 3,000 3,000 3,900 ang presyo naman nito, 3,949 ganyan. So mayroong 4,000 mga presyohan din mga ganong Casio to mga may 3,000 mga presyohan, 3,400 ganyan mga presyohan dito mga sa mga gold plated na Casio na mga ganong katulad niyan. Yan.
Mga legit to ng mga relo.
Yan, so katulad niyan. So ang kinaganda doon, hindi lang mga relo dito mayroon sila, no. So dapat tayo dito sa mga gold, mga alahas tayo, mga white gold, no. So ito mga white gold natin ito mga ditong ori ng mga white gold natin. So walang price yun. So yan mga white gold to mga guys. Mga white gold yan. Meron dito. So dito nakasale lang 100%. Yan mga gold niya rito. So yan, oh. Nakasale siya ng 100% mga guys. Yan, dito tayo sa ano. Yan, katulad nito mga ganitong ori na relo naman itong mga yan. So ang presyo nito ba yung guys mga ganito. Yan. Sa mga t-shirt to mga guys, side na to sa mga t-shirt naman sa mga presyohan ng mga t-shirt natin. Ang t-shirt natin, ang mga about t-shirt to 35,000. Katulad yung t-shirt natin mga na ano na gold plated na sa bracelet, may halo siya ng stainless. 35,000 ang mga presyo ng t-shirt natin. Ha. Ang about ng t-shirt natin, may 35,000 mga ganong ori. So mayroon naman tayo rito mga t-shirt na ang presyo nito 9,000, pambabae 9,000, 9,900. Oh yan, mga ito may 9, may 7,700 399 sa mga about na mga tungkol dun sa mga pambabae natin na relo. So mayroon to dapat tayo dito sa baba. Yun. Ano, Edifice. So mga presyo ang Casio, halo-halo rin. Edifice, ano, Jopax sa mga yan about naman sa Jopax naman. 13,000, 13,350 yan mga about mga yan, mga katulad yan. Casio, mayroon yan mga iba't ibang ito mga yan.